Tama. Sige, manalangin ka. Ang ating killer. Bukas sa Bible ay. Kapitulo 38, versikulo 45. Kung ang iyong kamatayan ay iyong hinahanap, yan ay iyong matatagpuan. Tama, tama. Yan, mga idol. Shout out sa lahat ng mga vloggers yan. Sa mga nagsusupport sa aking YouTube channel. Mas ang aking kasama o ang aking kasama sa hanap buhay. Ang butihing Commander. Shout out sa pamilya Abais dyan sa 7, Looban. Advance happy birthday mga idol. Birthday ka, birthday bukas. Kaya minamadali namin to para bukas ay makapagpahinga kami. Ilan taon ka na, Commander?
Ah,
Ilan taon ka na sa aga?
62.
Ha?
62.
62. Tanggapin mo ang isang regalo ko sa sako nyog. Ng buko. Kailangan sa probinsya, marunong ka sa lahat ng bagay. Kasi pagdating sa palayan, nyuga naman. Sige lang, basta marangal na trabaho.
Kahit matanda na ako, tumitindig pa rin aking balahib.
Kahit matanda na ako, tumitindig pa rin aking balahibo pag natatakot.
<laughs>
<laughs> Kahit matanda na, nakatindig pa rin balahibo. Sabi ko ito may birthday.
Kaya,
Birthday baga niya akong sa aga. Hindi niya kaniya, hindi. Dara sa banwaan.
birthday.
Si may birthday lalaki, dinara sa banwaan, sa bayan. Ipainom, si Agom, naburat.
Mm.
Naburat nga parang hamo pala. Hindi na maurag, lumusa ka mo dyan. Sabi kay si Agom, mga mundo ka niya Agom, ta, subugon. Ate nga kapot. Pagpuli, sa kalaga, tabanggi na, puli sa ugat. At ang baliti, harap ako nga baliti ang agarinda. Naparahamon pa.
Mm.
Hindi niya maurag. Lumuwas sa maurag dyan. Kaya, rababalan pa sa kahoy, may kapri.
Mm.
Sabi kasi kapri, ako! Kumurag! Berarti si Burat, sabi kasi Burat. Uy, dakulaon. <laughs> Kapri niya. Dakulaon na yan.
Gawa na sa mga pinakaki. Sabi kasi, ano gusto mo laban? Sabi kasi Burat. Sikap at tiyaga, mga idol. Overtime tayo. Buti lang malapit sa bahay yung aking kuprahan. No? Buksan mo ilaw dyan! Ilaw dyan! May pinto, buksan na! Shout out po sa lahat ng mga vloggers dyan, mga YouTuber, sa lahat ng mga member na naka ano sa aking channel. Sa lahat po, God bless you and good evening sa ating lahat. Medyo pagod si Kagawad kasi talagang overtime tayo po ngayon. Kailangan matapos kasi Monday, busy po tayo pag Monday. Pag Sunday naman po ay rest tayo kasi araw ng pananambahan. Yan po yung mga anak ko, sila nagluto ng aming hapunan. Bukas, pahinga, Monday, tigkal. Antok na ako. Sobrang pagod, nakakantok. Lapit natin yung pang ano para bilis-bilis. Ito po yung kanina umaga kong ano sinalang. Ayan, kulang-kulang pong 1,000, 1,000 yan. Oh. Bukas sa Monday na po ang tigkal niyan kasi Sunday bukas. Meron pa kaming isang salang pa. Ito yung buhay probinsya mga idol. Pag galing sa palayan, nyuga naman. Pag walang gawa, extra extra ko sa aking mini gulayan. Para mayroon kaming pasunod na nakuha ng mga gulayan. Kaya kaunting sipag lang, kaya ng lupa. Hanggat kaya mga idol, go go go, go lang.
Thank you for watching. Ingat po tayong lahat. God bless you more.